Okay, mukhang isang araw na naman para magayos. May ayusin tayong flairings dito. So maraming paraan para magayos na ito, no? Pero ito lang yung paraan ko na meron ako ngayon. Pero babanggitin ko rin yung mga iba't ibang paraan kung paano mag-ayos ng mga ganitong basag ng flairings. Ayan, so simulan na natin. So kung meron kayong ganito, plastic welding gun, makakatulong to. Pero papakita ko rin yung ibang technique sakaling wala kayo ng ganito. So, hihinang ko muna. Ang diskarte natin dito bago natin gawin ng paraan, kailangan nyo ng something na mag-anchor dito sa mga malalaking basag, no. Ito yung gagamitin ko. Since na meron tayo mga ganito, i-anchor ko muna dito. Pero hindi ko siya bubuuin na panay ganito lang papunta sa crack. Gagamit rin tayo ng mga ganito. Yan, kasi ito yung common na makikita nyo sa bahay nyo eh. Pwede lang kayong pumutol. Papakita ko na lang. So bali ang kailangan nyo dito, isang plastic epoxy, tapos pangsolda, at kung meron kayo nito, yung soldering gun pwede rin. Yun lang naman kailangan natin. Kung usapang basag na flairings na nasa parte ng motor nyo hindi madalas nakikita, <clears throat> hindi nyo na kailangan magpintura, hindi nyo na kailangan ng body filler. Tapos, ano pa? Yun lang naman, ang basta ang pag-repair nyo ng mga flairings dapat sa loob, huwag sa labas kasi mas mahirapan kayo magliha. Yun lang. So, simulan na natin. Gamit lang ako ng isang bala dito. Pwede rin kayo gumamit ng kahit alambre na manipis. Kahit anong bakal dyan na manipis. Painitin nyo na lang sa kalan. Ganon. Pero wag na wag nyo papainitin sa kandila, no. Pangit mag-ayos ng mga flairings na didikitan ng carbon. Mga carbon deposit. Kasi kapag nadidikitan ng carbon deposit, mas mahirap siyang dumikit. Tapos mas lalong nagugulo yung pag-repair nyo. Ayan, align lang natin. Align. Tapos yan. Ito mga ganito pala, tigpa 500 lang mga ganito. So bali kapag binili nyo, lagi nyo na magagamit. Lalo kung maraming kaha yung mga flairings nyo, mapapakinabangan nyo din. Init natin. Painit. Isa lang ang kailangan ko dito.
So same scenario lang sa inyo, no. Kung mahaba yung basag ninyo, pwede naman nyo gamitin ng shoe glue pero patak-patak lang. Huwag nyo bubuuin. Kasi ang pangit sa shoe glue, lumulutong yung mga plastic sa kanila. So gagamitin nyo lang para mahawakan lang yung mga crack. Pwede rin pala dito yung mga fiber na ano, fiber matting, mga ganun. Mga fiberglass na mga balahibo. Dahan-dahan lang. Basta bumaon. Huwag nyo papatagusin, ha. Ayan. Ayan. Hintayin nyo lumamig. Hindi pa yan ready. Hawakan nyo mabuti. Ayun nga, medyo nagkamali tayo, medyo tumagos siya. Pero okay lang sa akin. Ayos na siya. Ayun, medyo tumagos siya. Parang manipis lang talaga yung plastic ng sa akin. Yan. Pero okay lang. Wala namang bagay na hindi kaya ng body filler eh. Ayan. So kapag tumigas na, ayan. Medyo nag-hold na siya. Pero ako, hindi ako masyadong kontento sa ganyan eh. Gagamitan naman natin ng mesh yung ano, parang net sa isda. O kaya net sa mga bintana. Puputol ako. Sa mga ganitong DIY, no, kung alam nyo mas mura yung flairings kaysa magpa-repaint, no, kapag sakaling gusto nyo makinis ulit dito, ay gusto nyo mawala yung mga guhit na yan, minsan mas magandang bumili ng bagong flairings kapag ganun ang usapan. Kung mas mura yung flairings nyo, hindi bumili na lang kayo ng flairings, pwede rin yun. Pero kung alam nyo medyo rare na yung sa inyo, katulad ng Aura, maganda repair talaga. Kasi alam nyo naman, once na na-phase out ang motor, tapos wala nang supply, kung may mahanap man kayo nagbebenta, mahal na yan. Tsamba nyo na lang kung hindi nila alam na kung yung tunay na presyo. Pero sa case natin, Gusto kong ayusin lahat ng nasisira sa motor eh. Parang nadadagdagan ba yung skill set natin kapag naayos natin yung mga ganitong bagay. Hindi tayo takot masiraan ng motor. Hindi tayo takot magka-problema sa daan. Kaya maganda rin matuto sa mga ano eh, sa mga iba na mag-ayos ng motor. Ayan. So ganito lang yung technique. Basta yung pansolda nyo kaya mainit na bakal, no. Itong mesh, yan. Dikit nyo lang dyan, tapos painitan nyo na ito. Ako, ginamitan ko lang to para may hawak eh. Ayan, so simulan natin. Focus ko lang. Ayan. Mas gusto kong gamitan kasi ng mesh kasi hindi mo kailangan masyadong kontrolin eh. Hindi katulad niyang bala na itong soldering. Ay, itong ano ba tawag dito? Itong baril na to. Itong panghinang na to sa flairings. Mas maganda ang mesh kasi mas maraming fiber. Mas maraming fiber. Tapos sa katagalan, hindi rin siya madaling masira. Ayan. Maganda rin sa ganitong repair kahit magkamali ka, madali lang ayusin. Hindi siya komplikadong gawin. Oo nga, second time around ko lang to ginagawa eh. Hindi naman talaga ako nag-aayos ng ganito. Pero tamang aral, tamang panood din sa iba. Pero mas nakita ko, mas effective tong mesh. Ayan. Kung hindi naman kayo, kung medyo mababa naman kumpiyansa nyo mag-ayos ng ganito, mas maganda pagawa nyo rin sa expert. Kasi at least, mababa ang chance na magkamali kayo. Lalo na sa mga mahal na flairings. O kaya mga rare, mga vintage na. Maganda pagawa nyo sa expert. Ayan. Tama na, kasi mainit na. Huwag nyo rin masyadong painitan kasi magwa-warp siya. Kakaroon ng warping. Ayan.
Sa sitwasyon ko kasi huli na ang lahat eh. Hindi naman talaga to gaganda kapag hindi mo binody filler at pininturahan ulit eh. Pero yan, parang learning experience na din. Para makita nyo rin mga ano, mga drawbacks ba, mga bagay na kailangan nyo tignan habang ginagawa to. Ayan. Ito masyadong init. Medyo nagkulugo. Ayan. Sabagay, mura din magpa-retouch ng pintura sa iba. Bagay, maliit lang naman na parte eh. Pero sa ano, kung iisipin din kung talaga malala na yung crack ng flairings nyo, maganda rin, bumili na lang ng bago. Pero ito, maganda tong pag-aralan kasi para sa mga rare, rare na flairings talaga. Yan, tama na. Yan, hindi siya masyado nag-warp kung paunti-unti. Hindi siya masyado nag-warp. Ito lang talaga nasobrahan eh. Yan. So fast forward ko na lang para ano, para sa next part niya. So sunod naman na part, bili kayo ng kahit anong plastic epoxy na pwede nyong gamitin. Basta plastic epoxy ah, hindi steel epoxy. Resin na ano, na may hardener. So yan. Maganda kayo sa mga ganitong plastic epoxy, hindi ito maselan. Pero tandaan nyo sa mga plastic epoxy, lagi mas madami ang hardener. Pero wag nyo rin ipapaaraw yung mga ganito. Hindi nito kailangan maarawan o mainitan para tumigas. Kasi kapag pinaaraw nyo to, kukulo yung plastic. Kukulo ng sagad. So ito matagal ko na itong ginagamit, mga plastic epoxy. Pangit nga lang siya pag natuyo. Hindi siya masyadong maganda tignan. Pero maganda din ito, pwede siyang lihain. So tandaan nyo no, kapag nag-ayos kayo ng flairings, lagi nyong i-consider yung magpapintura kasi syempre basag yan eh. May mga lines of crack. Pero kung okay naman yung pagkabasag ng sa inyo katulad sa akin, hindi na kailangan.
Sa ibang nag-ayos, no, mas maganda yung itsura ng pagkagawa nila. Ayan. Kumbaga itong video na to, parang para makita nyo ba yung process niya, yung talagang titignan nyo mga parte pag ginagawa nyo. Kasi pag hininang nyo lang yan ng bakal, no? Pag hininang nyo lang to ng bakal, mga ganito, masisira rin to after ilang weeks. Kaya importante may filler kayo na plastic epoxy. O kaya zip tie, tapos tunawin nyo para madagdagan yung plastic niya. Kasi ganun yung sa Aura eh. Yung unang gumawa, oh, na may body filler nga, ang problema naman hinang lang, nilagyan, pinainitan lang ng bakal. Pinainitan ng bakal, body filler, pintura. Ayun, sayang pintura. Hindi, actually, hindi pa nga maganda yung pagkapintura eh. Parang pintura lang ng bahay eh. Kaya importante itong mga steps na to. Importante itong mga ganitong bagay na wag nyo ano. Kumbaga yung effort nyo, wag nyo ano. Wag nyo kulangan ng effort. Kasi alam nyo naman, sabi nga nila eh. Sabi nga nila, if you do the job properly, you'll only do it once. Ayan, so medyo pangit yung itsura niya, no? Pero maya-maya puputi yan. So, wait natin. Mga 5 minutes to 30 minutes to eh. Ayan, so ganyan na siya. Medyo pangit nga lang tignan. Pero yung maganda nito, naliliha to. Pwede nyo lihain to. So, gumamit lang kayo ng mga 80 grit, mga ganun, yung mga pinamagaspang na alam nyo. Ayan, so matigas na siya, no? Sa, yung mga inayos ko nga, katulad sa kapatid ko, yung ginawa namin, pinatungan lang namin ng bakal dito. Parang, hindi nga namin, minsan nga may mga times na hindi mo na kailangang initan eh. Pwede mo lang patungan ng bakal, tapos gamitan mo ng plastic epoxy, effective na siya. Ganito katibay yung mga plastic epoxy, kaya gusto kong gamitin sa mga ano. Minsan pwede rin yung fiber na ano, fiber wool. Yun, pero mas gusto ko yung mga bakal kasi yung mga parts na to, hindi pwede masyadong gumalaw, no? Ito lang yung mahina na part ng epoxy na mga ganito. Kapag yung mga plastic parts, eh, yung nagpe-flex, yung tumutupi. Kaya maganda tong mga technique na ganito kapag yung inayos yung plastic, yung mga fix na, yung hindi masyadong magalaw. So testingin natin, no? Yan. Tigas na rin siya. Pitikin natin kung kaya niya. Yan. So lakasan natin pitik, no? Ay! Sakit. Ito na lang. Masakit.
Effective ba? Effective. Oh. Effective. Ganda. Ayan, kahit anong, parang bago na ulit ang tibay. Ngayon lang. So, next part eh, ano, pwede nyo na lang lihain, body filler, tanggalin nyo yung mga yan, mga guhit. Yan, pinturahan nyo, body filler. Importante yung body filler ha, kasi din niya mawawala itong mga guhit na to. Yan, ito naman pwede nyo patungan lang ng pintura kung gusto nyo, o kaya pakinisin nyo kung gusto nyo. Pero ako, okay na ako ganito. Kasi sa loob naman eh, tapalodo naman to eh. Tapalodo. Yan, kahit pinturahan ko sa ibabaw ng blue. Yan, pinturahan ko ulit sa ibabaw ng blue, okay na yan. Tapos ito, body filler na lang, tapos pintura. Pwede nyo pagawa sa expert. Mura lang naman na makuha nila dito eh. Ayan. Pero kung ayaw nyo na ma-hassle na ganun, bili na lang bagong flairings. Pero ito, okay na to. Maganda na tong DIY. Yan. Goods na. Kabit na natin. Yan. Tibay na yan. Ay, mukha nga lang may nadaanan akong malaking sipon. So, wala yan. Pinturahan nyo na lang. Bahala na kayo kung anong next part na gusto nyo gawin. Yan pala si Pancake. Ang golden retriever namin. Bye-bye na si Rin. Bye-bye. Ito lang yung tutorial. Bye-bye.